Tamang sagot, kailangan. Ayan. May isa kang candy. Okay, si Aya una. Post Aya. Okay, ang tanong, magbigay. Ito na lang, magbigay ng prutas na matamis.
Orange.
Orange. Okay, tama. Yay. O, punta sa likod. Punta sa likod. Ay, ikaw na, Sid, Sid.
Hindi siya sa...
Sid, Sid, dito ka. Tapos salita ba, Sid, Sid? Okay, dyan na lang. Okay, next si Dagi. Ayan. Okay, Dagi. Magbigay ng gulay na mapait. Anong gulay ang mapait? Five, four, three, two, one. Okay, punta naman sa likod. Mamaya ka pa. Gulay na mapait.
Um, um, pa, ay,
Five, four, three, two, one.
um,
So,
um, ala.
ikaw, ayan na, Jancel. Gulay na mapait.
Ampalaya.
Tama, correct. Okay, ito naman. Dahil malaki na to, mahirap. Ayan. Magbigay ng prutas na walang buto. Ayan. Ayan, pwede rin. Ayan, prutas na walang buto. Ayan. May, may wala din iba. Ah, next natin, si Aya naman. Ready ka na, Aya?
Apa.
Ayan. Next natin. Ano ang tawag sa bagay na pinansusulat?
Green.
Anong tawag?
Green. Ika.
Wrong. Mali ka, Aya. Punta ka sa likod. Ah, Dagi, anong bagay, anong tawag sa bagay na pinangsusulat?
Ah. Lapis.
Lapis! Correct! <laughs> Ito naman. Ano ang tawag sa sa bagay na pinangsusulatan ng teacher pag nagtuturo?
Ballpen.
No. Kung saan siya nagsusulat pag nagtuturo siya. Ayan. Anong bagay?
Chalk. Blackboard.
Blackboard. Correct. Si Jancel. Blackboard.